Okay lang kayo kasi kami okay na okay.
Sabi na eh, putang ina.
Mga kuys, sana okay lang kayo kasi ako okay na okay. Yun, what's up mga kuys?
Pag na pa five star na.
Uh, good morning. Uh, isang mapagpalang umaga sa inyo. At uh, ngayon ay linggo.
Pag five star na, tangina mo. Bawi ako dito.
Uh, five twenty ng umaga. At ngayon ay uh, October twenty.
Pakay lang. Akay lang.
So medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-bike gawa ng last ride natin yung umuulan, may bagyo. Kailan ba yon? Kailan ba yun yung umuulan na may bagyo? Last two weeks yun, di ba?
Oo, October ano?
Oh, last two weeks. So, ah, uh, nasemplang ako na <laughs> ang laki na sugat ko <laughs> sa tuhod.
October eight. October three. October three.
Bali ngayon, pagaling na siya. Eh. Nilagyan ko lang ng band-aid para hindi lang halata yung sugat.
Hindi siya langawin.
Pero, ano na lang to eh, uh, parang ano na siya, uh, kulay puti na. Kumbaga parang pagaling na siya. So yun, uh, dalawang linggo tayong hindi na pag-bike kasi uh, may injury tayo.
Kaya nga nasisi mo kasi hindi mo Sisi nga ba't sisi natin? Hindi mo maano yung kaya hindi ginagamit mo.
Kaya hindi tayo makapedal na maayos. Tapos hindi rin tayo makapag-jogging dahil yun nga, gawa nga ng ganon.
Ba't tayo ng ano, liver no?
So parang yung katawan natin ngayon matamlay.
Si Jim Jim isama.
At yun, ngayon ay October twenty at uh, medyo hindi naman ganon ka uh, hirap ipupuntahan natin kasi uh, ngayon ay dito tayo sa may Malabon tayo nakadestino mag-rides, kung saan dito sa may uh, Dampalit Megadike.
Birthday niya, eighteen ata, seventeen. Oo, nung post, nag-post siya lang isang araw.
So tamang chill ride lang to, uh, unli patag at malapit lang sa Quezon City to. At yun, nandito na sa kitaan namin dito sa may Batasan sila Kel at Soren. Uh, ngayon ay medyo madilim-dilim pa. Kagabi medyo umambon pa eh. Ngayon, uh, malabong aambon or uulan to. Baka mamayang hapon pa to. So meron tayong mga kasama, which is nandito sila sa may San Mateo, yung iba yung hahabol. Tapos uh, yung hahabol dito sa may San Mateo kasama ni Kuya Gani. So si Kuya Gani, tapos may kasama siyang mga tropa niya na sumabit. Tapos si Kuya Cards naman dito sa Marikina manggagaling. So monumento ng ano niya, last ano natin, ah, kitaan natin. Pati si Carlito, Carlo, the Tito Mong Suabe, tapos si ah, Carlo, whoop whoop Carlo. So doon na sila sa monumento, ah, Balintawak, ah, mag-aantay. So yun, ah, Sana okay lang kayo kasi kami okay na okay. Kita-kits na lang mamaya ulit. Tara. Aba. Tara kuya. Eh, lahat yan kasama mo? Lahat sila? Ayan. Andito na sila Kuya Gani sa may harap ng sa harap ng Saint Peter. Bali may mga kasama siya, ayan oh. Mga tropa niya sa kabilang grupo. So yun, uh, papadyak na kami kasi si Carlo nandun na.
Sabi na eh, putang ina kaya.
Hindi, dapat di mo na tinanggal. Ayun mga koys, uh, habang naghintay tayo kay Soren, nagpa-vulcanize. Kumakain muna tayo ng lugaw dito sa Baysa, kahabaan ng Baysa. So si So, uh, maagang kamalasan. Yung iniisip niyang flat na mapaplatan siya sa harap, hindi pala, yung likod pa pala niya mapaplat. Bale, nadali siya nung bala ng rivet. Oh, yun, kain muna tayo mga. Nandun na yata yung dalawa or tatlo, sila Kuya Mortos, tapos si Carlo, si Carl sa Monumento. Oh. Carl. Tay, si Carlito, si Carl. Ubusin lang namin to, tapos hintay lang namin si, si Soren magpa-vulcanize. Time check tayo, six forty-six. Medyo late tayo ng mag-isang oras na tayo late. Pero wala tayong magagawa. Uh, medyo minalas.
Aga niyo sa alas sais ah.
Kaya mga koys, uh, time check tayo seven seventeen, which is six o'clock ang meet up time natin dito. Nandito na tayo sa circle, sa Monumento. Uh, may araw na. So, andito na sila Carl, si Carlo, at si Kuya Mortos, si Kuya... Ayan.
Yes! Good morning!
Kaya mga kuys, uh, time check tayo. eight o'clock. Bale, medyo nagkaantayan lang. At marami tayo. Pagka marami, medyo may mga ano yan eh, may mga napupurnada. So yung mga kuys, uh, diretso lang to. Yung binabagtas namin. Bali, wazeable naman siya. Kayang-kayang uh, puntahan. Nasa maps naman siya. So kayang-kaya yung ano, kayang-kaya nyo puntahan na kahit kayo lang mag-isa. So chill ride lang tayo mga kuys, diretso lang tayo.
Okay lang kayo kasi kami okay na okay.
<laughs> Kaya nakakabuo eh. Ganyan lang pala sekreto eh. Oo, pre. Ha? Eh, running flat yan <laughs> hanggang sa dulo. Konti lang.
So yun mga kuys, kung mapapansin nyo marami rin tao dito dahil pasyalan rin to ng mga iba't ibang uh, tao na nanggagaling kung saan-saang panig ng uh, lugar. So pwede dito mag-walking, jogging, bike, mga nakamotor, mga may sasakyan. Kasi uh, maganda yung ano dito mga kuys, uh, yung tanawin. At yun, uh, mahaba-haba rin pala to, mga six to seven kilometers daw pala to. So yung mahaba-haba rin pala tong dike na to mga kuys. Saka ito, yung pagpasok pa lang dito sa Mega Dike is rough road, pero saglit lang naman to. Kasi buong ano na to, dike na to is sementado na. Tatalbog-talbog tayo mga kuys. So yun, uh, sementado na to mga kuys. At may mga palaisdaan dito. O ano kayang isda yung mga nandito? Usually siguro mga bango siguro. Dahil hindi ko lang sure kung dagat to mga kuys. At tubig alat siguro to malamang. Malamang.
Tayo pa rin sa riverside.
Mo kasi marami celebrity. Paghagis ng ano pre, ng kawil no. Sumabit sa'yo no. Ah, dito <laughs> habang nagbabay ka no. Oh, kaya pare pare, yung dike pa rin, dike pa rin yung kukunan. Kaya mga kuys, pahinga muna tayo. Ayun, may nakita silang kainan dito. Ah, kakain muna kami. Bale, ang kakainin ko na lang siguro muna yung baon ko. May baon ako eh.
So, ikaw kay Jack.
Ay, meron ako. Yung mga kuys, kain muna tayo. Yung baon ko ito. Manok tapos kanin. So yung mga kuys, ah, nandito tayo sa nag-iisang lilim dito kasi wala talagang ano dito, walang lilim oh.
Ayun o. Gagi oh, kuha niya. Sobrang liwanag siguro.
Kaya nandito kami sa ano, sisiksikan kami dito.
Oo nga. Sobrang liwanag nga.
So kumain lang kami mga kuys at eight fifty-nine na. At mahaba-haba pa yata tong ano na to eh. Mahaba-haba pa to no kuya. Mahaba pa to. So yun mga kuys.
Malayo yung inano nyo rito.
Ah.
Kalahati na.
Hmm. So yun mga kuys, bale ganito lang naman ang itsura niyan. Puro ganyan lang rin talaga. So wala na kayo, wala na tayong ibang aasahan dito.
Puro gas.
Ito may mga dagat ganyan.
Tsaka hindi naman to pang ano eh, pang bike eh, pang school to eh.
Pero may nagsiswimming dun eh, no?
Okay, i, i ano mo default. Yung mga kuys, ito.
Saan po ang labas niyan?
Nagpapalipad si Wolf ng
Saan po ang labas niyan?
Sablay na naman.
kanyang drone. Kaso may sablay daw.
Sablay na naman. Sablayan Elementary School.
Kala ko po ibang lugar.
Sablay, sablay.
Kala nga namin Quezon City eh.
So yun mga kuys, uh, larga na tayo. At ang um, view naman dito is pare-parehas lang, which is mahaba lang, tapos may mga uh, palaisdaan sa gitna. Uh, ma-enjoy mo to pag uh, may drone malamang. Pero yun, tamang kasama lang mga tropa, which is yan, mga yan. Tagal-tagal na rin tayo hindi nagkasama-sama. Kaya good thing na rin to para at least yung mga hindi, mga matagal na nagpahinga at matagal nang hindi nakasama.
Kain nyo lang, babalik ako. Pre, pre, di mo, hindi mo nakita yung mukha ko?
Oh. Andito, kasama natin.
Babalik tayo, magbabike ulit.
Na halos natapos na namin tong uh, six kilometer na haba ng Mega Dike. So, yun lang yun. At ito, uh, ito lang naman ang ride namin ngayon. Sama-sama lang yung mga tropa. At uh, time first muna sa bundok. Pero uh, babalik tayo sa bundok uh, as soon as possible mga kuys. Na-miss natin yung mga tropa natin eh. Yung mga uh, lately lang ulit na kasama. At pauwi na rin kami. So yun mga kuys, kita kits ulit sa susunod na video. So ingat sa amin sa pag-uwi namin. See you in the next one.